Isang overseas Filipino worker sa Taiwan nagdala ng good vibes online matapos mag-viral ang kanyang video habang ginagawa ang isang TikTok trend. Katulad po ng ibang solo traveler, nahirapan si Revo Odisa sa pagkuha ng kanyang mga pictures at videos. Isang araw, naisipan niyang kumuha ng video habang pumapasok sa isang tren. Nilagay niya ang kanyang cellphone sa sahig upang makunan ang kanyang pagpasok. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, eh bigla pong nagsara ang pintuan ng tren at naiwan ang kanyang cellphone sa labas. Nako po, eh nakuhanan po ng video ang buong pangyayari. At mabilis po itong nag-viral sa TikTok. Umabot na sa mahigit four million views. Maraming netizens ang natawa at naaliw sa kanyang karanasan. Ay sa kabutihang palad naman po, nabalikan ni Revo ang kanyang cellphone at patuloy pa rin siyang nagbabahagi ng kanyang mga travel adventures online. Ang kanyang kwento ay nagsilbing inspirasyon sa marami na subukan ng solo traveling at pag-enjoy kahit pa may mga hindi inaasahang pangyayari. O ayan, ako, buti na lamang at nabalikan niya ang kanyang cellphone, kundi naku, baka malungkot siya all throughout ng kanyang solo travel na yan. Pero happy kami at nakapagdala ka ng good vibes sa maraming netizens. And enjoy your future travels, ha?